Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa atin pong lahat at andito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang ating petsa ngayon pong March twenty-four at March twenty-five, twenty twenty-four. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga bago pa lamang po natin mga viewers dyan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada update para po ngayong March twenty-four. Ayan, dito po tayo sa March, yan po ay three. Uh, twenty-four sa ating petsa, twenty-four din sa ating taon. Ayan, kagaya pa rin po ng dati nating ginagawa, simplify lang po muna natin yung mga numerong ito. Dito, zero plus three is three. two plus four is six. Uh, two plus four ulit is six. Ganyan din po sa bandang gitna. three plus six is nine. At six plus six is twelve. Ganyan din po sa bandang baba. nine plus twelve is twenty-one. Ito po yung unang numero natin. Meron po tayong twenty-one. At yung pangalawang numero naman po natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin. three plus six plus six is fifteen. Ito naman po yung pangalawang numero natin o kapares na numero. Meron tayong fifteen. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede na po natin itong matayaan. twenty-one fifteen o kaya naman po ay fifteen twenty-one. Pwedeng pwede na yung kombinasyon na yan. At dahil two digits po sila, fifteen and twenty-one, i-simplify muna natin bago natin yan isumada para mas madagdagan po yung mga numero na pwede po nating pagpilian. Dito po sa fifteen, ayan, one plus five is six. At dito sa twenty-one, two plus one is three. Ito po ang isusumada natin, sais tsaka tres. Unahin natin isumada ang sais, kunin muna natin yung fifteen. Sumada fifteen, one plus five is six. Kinuha rin natin dyan ang thirty-three, sumada thirty-three. three plus three is six. At twenty-four, sumada twenty-four. two plus four is six. At dito naman po sa three, kukunin muna natin itong twenty-one, sumada twenty-one. two plus one is three. And pwede rin dyan yung thirty, sumada thirty. three plus zero is three. Pwede rin po ang twelve, sumada twelve. one plus two is three. At thirty-nine, sumada thirty-nine. three plus nine is twelve. Ayan mga idol, yan po yung mga numero nating nakuha na pwede nating pagpilian dito po sa ating sumada para po ngayong March twenty-four. Meron tayong sais, fifteen, thirty-three, twenty-four, three, twenty-one, thirty, dose at thirty-nine. Ayan mga idol, sa mga numero yan, pipili lang po tayo rito kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga personado po nating mga numero. At sa ating sample naman, kinuha natin yung twenty-one, twenty-one and six. Then twenty-four, twenty-four, twelve. At three and fifteen. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample po natin, mga kombinasyon nating nakuha sa atin pong sumada ngayong March twenty-four. Ayan, meron tayo ditong twenty-one sais, twenty-four dose, at three quince. Ayan, meron po tayong tatlong sample dito at kung nagustuhan niyo naman po sila, pwedeng pwede po natin matayan din po yung mga kombinasyon na nakuha natin dito. O di naman kaya, pwede kayong magdagdag o dito sa taas kumuha. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong March twenty-four. At next natin, ayan, isunod po natin yung ating advance sumada para naman po ito ngayong March twenty-five. At ayan mga idol, umpisahan natin. Dito tayo sa March, yan ay tres pa rin po tayo. twenty-five naman sa ating petsa at twenty-four pa rin sa ating taon. Ganun pa rin po ang gagawin natin. Ayan, simplify lang po muna natin sila. zero plus three is three. two plus five is seven. At two plus four is six. Ganyan pa rin po sa gitna. Ayan. three plus seven is ten. At seven plus six is thirteen. Ganun pa rin po sa bandang baba. ten plus thirteen is twenty-three. Ito po ang ating unang numero. Meron tayong twenty-three. At yung pangalawang numero natin, dito pa rin po sa bandang gitna. Ayan, combine pa rin po natin yung tatlong numero natin dito. three plus seven plus six is fifteen. Uh, three plus seven is sixteen, plus six is sixteen. Ayan mga idol, ito naman po yung pangalawang numero natin o kapares nating numero. Meron tayong sixteen. At pwede na rin po natin matayaan yan. sixteen, twenty-three, o kaya naman po ay twenty-three, sixteen. Ayan mga idol, pwede, pwede na yung kombinasyon natin yan. At dahil two digits din po sila, itong sixteen at twenty-three, kagaya po dito sa kabila, simplify lang po muna natin yan para may sumada. Uh, dito po sa sixteen, one plus six, yan po ay seven. At dito sa twenty-three, two plus three is five. Ito naman po yung isusumada natin ngayon, seven at saka five. Unahin po natin isumada ang seven, kunin muna natin yung sixteen, sumada sixteen. one plus six is seven. Pwede rin po yung thirty-four, sumada thirty-four. three plus four is seven, at twenty-five, sumada twenty-five. two plus five is seven. Ayan mga idol. At dito naman po sa five, kukunin po muna natin itong twenty-three. Sumada twenty-three, two plus three is five.
At pwede rin po yung fourteen, sumada fourteen, one plus four is five. At thirty-two, sumada thirty-two, three plus two is five. Ayan mga idol, yan po yung mga numero naman po natin nakuha sa atin pong sumada para po ngayong March twenty-five. Ayan, meron tayong siyete, sixteen, thirty-four, twenty-five, five, twenty-three, fourteen, at thirty-two. Ayan, ganun pa rin pong gagawin dyan. Rumble lang natin, pipili lang po tayo kung ano po yung mga korsonada po nating mga numero. At doon naman po sa ating sample, kinuha natin dyan ang thirty-two, sixteen, five, twenty-five, uh, fourteen, at seven. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample po natin sa ating sumada ngayong March twenty-five. Ayan, meron tayong thirty-two, sixteen, five, twenty-five, at fourteen, seven. Ayan, meron din po tayong tatlong sample dyan. At kung, kung okay po sa inyo, nagustuhan nyo po sila, ay pwedeng pwede rin po natin itong matayaan. Ayan, meron tayo ritong tatlong mga kombinasyon. At ayan mga idol, yun po ang ating sumada para po ngayong March twenty-five. At bago po tayo magtapos, gusto ko lang pong ipaalala ulit sa lahat na ang mga sumada po nating mga ginagawa ay mga gabay lang po ito sa ating pong mga pagtaya. Wala pa rin pong nakakaalam o makapagsabi kung ano po yung mga labas ng mga bola o mga numero sa ating pong mga lugar. At ang mga ito po ay pwede pong tayaan sa umaga, sa tanghali, o kaya naman po sa hapon o gabi. Ayan, depende po sa mga oras ng bola sa ating pong mga lugar. At ang mga ito rin po ay pwede sa lahat po ng lokasyon. Dito man po sa atin sa Pinas o sa ibang bansa ay pwede rin po. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayong March twenty-four at March twenty-five, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.